Bakit ay gaginising kapag gabi?
Oo.
Ha?
Sige lang. Bye man.
Wala ka gatulog?
Bye man.
Ha?
Bye man.
Wala man. Ma-vlog tayo. Para magkapira tayo. Ha? Pagsandig diri, oh, pagsandig.
Oh.
Yan, para ma-relax yung ano mo.
Ah.
Ano yung ulam? Anong ulam mo doon? Isda?
Asos.
Ha?
Dami ng ulam, ulam na. Ah.
Ah.
Oh,
Yan naman, mamaya na naman. Nagbisita ako kay tatay. Maraming sugat ah. Siguro ga, tinalon ka oh. Tingnan mo. Sus, grabe, maga na yung paa. Ay, nako.
Way naman ako.
Ha? Hindi masakit, hindi masakit.
Yeah.
Ha?
Away naman na.
Ano ka?
Ah.
Ano ka?
Oh.
Huwag mo na hubarin niya kay lamig.
Oh.
Makatol?
Oo.
Saan?
Da, na makatol.
Likod?
Oo. Ah, da, oh.
Dapat ginapakamot mo kay Sam.
Bali.
Ginapakamot ni Sam.
Way man
Si Sam ba?
Way man
Si Sam. Ah, ayan. Ayan. Makati ang likod mo?
Oo.
Kailan ka lang naligo?
Ah.
Kailan ka lang naligo?
Ah.
Ay, wala na. Agoy, natulog ka na ya. Oh. Ay. Siguro pag mahangin dito, malamig, no?
Hindi man.
Ha?
Hindi man.
Hindi ka nilalamig dito?
Hindi man. Pa, ano, ano. Eh, uli ay, ah.
Gagamit ka na ito. Kapag sa sandan ay malikod ka. Ha? Eh, isa. Kamot si Dana. Ha? Dapat meron kang pangkamot kung kahoy na ito, no? Hindi mo kahit hindi ang kamay. Oh, tama na. Ha?
Ay, buat sugat ah.
Oo.
Ah. Ay.
Ha?
May masing kasap kamot.
Or exercise mo ng kamay mo, oh. Ganyan-ganyan mo, oh. Palagato ka daw. Patunog ka daw, tay.
Oh.
Ha? Galagatok, pag ganyan-ganyan, oh. Oo na, ay ganyan mo. Para hindi nanginginig. Isa pa, yan. Yan. Oh, di ba? Isa pa. Yan, na. Hilot-hiluton mo. Kamot mo. Ganyan, ganyan. Oh, malamig ya tayo. Ha? Malamig ba ni? Ha?
Ay, amo man ah.
Malamig yung kamot mo. Basi kung ginalamig ka. Hindi.
Hindi man.
Lamig ko, kay malamig dito. Dapat doon ka na sa loob. Ha?
Why man?
Papunta ka doon?
Oo.
Ha?
Why man?
Hindi ka pupunta ka doon?
Hindi ah. Oh.
Sus, ano na yung kamay mo?
Ah.
Ang balat ng matanda na.
Ah.
Eh. Daw, ang isa, ang isa. Oh?
Sugat din. Oh? Ha? Bakit na paano yan?
Tama.
Ha?
Tama.
Ano?
Tama dati. Na.
Di ah. Natumba ka siguro.
Kaya.
Oh?
Way.
Goy. Samad ka na. Dapat ginaganyan-ganyan yan, no? Hilot-hilot. Malamig ya, ho. Ang kamot mo malamig. Oh, see? Dapat may maanghang yan, no?
Oh, maanghang.
Picassent oil.
Picassent.
Trongson. Tara pabilhan ng Trongson kay Nini.
Oh.
No?
Uy, mas
Ay. Dito tayo sa ilalim ng tulay. Ah. Ha? Di, malamig na kamay mo. Ha? Ano? Sus, isang uli ininom man. Ininom. Hindi mo kinasaway. Hindi mo pinapabayaan mo lang ininom siya. Ha? Ay, kita lang kinakawis na Nini. Ininom siya uli. Ay, naku buhay. Paano yan? Mag-ininom na lang sila ganyan. Ha? <laughs> Buhay, buhay. Hindi ininom. Sigarilyo ba? Aw. Lamig ang kamot mo. Wala tayo ang kamote, no? Namit tayo yan. Nini, manong sige pabakal kamote. Tao, pabili ka pabakal ako. Kamote, no? Namit ka. Ha? Sus, nakakamuya ka. Ay, ganyan, ganyan mo. Exercise ako. Masuntok mo kanyang lamisa. Yan, ganyan, ganyan tayo. Dapat na exercise mo yan. Yan. Dapat mo tama ang lamisa. <laughs> Mag-exercise ka. Ganyan mo. Hindi ka makalakad. Sakit man ang tuhod mo. Mag-exercise mo kamot mo. Oh, sama doon. Uy. Tayo may ilaga ang kamote si Nini. Oh, gani ba si Nini? Tayo ba si Nini? Alaga ng kamote. Oh, yan ka lang. Sila tatay kumain ng kamote. Ne, saan si mama mo? Yes, hello. Hi. Hi, hi. Hi. Ay, LRT pala. Gawa na yung LRT dito. Sa Parañaque. Papunta na yan ng Cavite. Ayan, oh. Lapit nang matapos yan. Papunta na yan ng Cavite. Dito yan sa Parañaque, sa kapatid ko. Ayan.
You got one if I'm your light, me stay light. So I want you to look at my words. And the towers in the very and it's all goes out, and the air will all that you know, this way. Don't pretend.